Hello po sa inyong lahat dyan, mga ka-idol. Marami pong salamat. Mga ka-idol, kamusta kayong lahat dyan, mga ka-idol? Marami pong salamat sa live streaming natin, ha. Sa live streaming natin na dumalo kayo, mga ka-idol. Ano ba naman ito? Nabubulo na naman si Idol Jeff, mga ka-idol. Teka lang, mga ka-idol. Sira ko muna to para maliwanag. Yan. Yun. Tapos buksan natin to. Mga ka-idol, bali, pagpasensyahan nyo na, mga ka-idol, no? Anong oras na ngayon? Tignan ko muna. Yun, 12:30. Break time namin ngayon, mga ka-idol. Mga ka-idol, bali, humihingi po ako ng pasensya sa inyo. Matagal po tayong hindi nakapag-upload sa ating munting channel, mga ka-idol. Bali, hindi mawawala si Idol Jeff, mga ka-idol, no? Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan na nakasubscribe nitong channel na ito, hindi pa rin, hindi mawawala si Idol Jeff sa buhay ng pagba-vlog. Bali, update ko na lang po kayo kung ano man ang aking ginagawa dito. Bali, sumama po ako kay Utol. Bali, pinag-isipan ko ng maigi. Nakinig ako sa mga suggestion ng utol ko. Yun na nga, mga kaidol. Bali, Pinag-isipan ko na yun na nga mga idols, no, na sumama ako dito. Dito. Nandito ulit tayo <laughs> sa Manila, no? Kung saan ako nanggaling dati, eh, kapitbahay lang sa Triple D. Shout out sa lahat ng mga Triple D dyan. Yung dati nating kasamahan. No? Inom tayo ng energy drinking Sting mga kaidol. Kain po tayo mga kaidol, oh. Ulam ko ay kuan. Century tuna. O, shout out po sa lahat ng nagtatrabaho dito kay Busing. Ang pangalan ng company niya ay NAS. NAS Construction. Bali, bahagi ko sa inyo mga kaidol, ay ipapakita ko na lang sa inyo, no? Maliwanag ba yung ating live mga kaidol? Oh, may nag-comment sa atin dito. Si Jomar Sarati. Yun, shout out po idol. Ikaw lang sapat na. Malapit-lapit na yan dito. Yun oh. <laughs> Shout out po sa Jomar Sarati. Nandito ulit ako sa kung saan ako galing dati, dito sa Manila. Dito pa rin ako sa Manila mga idol. Kung saan ako dati. Dati nandun ako sa Triple D. Oh, malapit lang, kapitbahay lang. Shoutout po kay Jomar Sarati. Marami pong salamat sa pagdalo mo sa ating live streaming ngayong oras na ito. Bali, kalahating oras lang tayo ha sa pagla-live mga ka-idol ha. Kasi babalik na si Ka Jeff sa hard work. Bali, pinuputo namin yung mga bakal na matitigas, no? Matitigas. Lahat ng mga bakal na ganito kalaki ay kayang putulin. Ganito kalaki ng braso o mahigit pa sa braso ko na yung makina na yon. Sana sa lahat, shout out sa lahat ng mga merong mga live live dyan. Aguroy. <laughs> Shout out po sa lahat ng mga live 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 dyan. No. Sana ay tibayin niyo ang iyong pagmamahal sa bawat isa. Oh, no? Oh, sana hindi maputol. Aguroy. <laughs> No? Mga kaidol, sana hindi maputol yung pagmamahal niyo, no? Kasi si Ka Jeff, eh, pumuputol, hindi pala pumuputol si Jeff ng bakal. Makina. <laughs> Yung makina ang nagpuputol ng baka. Bali, baka no? Bakal. Bali, tayo'y taga ganyan. Bali, bahagi ko sa inyo, mga kaidol, no? Oh, sa bawat ginagawa ko dito, sa company ni Busing.
Nas Construction ng mga bakal. Shoutout po sa lahat ng nakadalo. BB MC Lagay. Hi po, hello po. <laughs> Shoutout po kay BB MC Lagay. Yon, shoutout po. Ma'am, marami pong salamat sa pagdalo niyo po sa ating live streaming ngayon. Bali, kalahating oras lang tayo ha. Maraming salamat mo sa suggestion mo, Idol Jomar Sarate. Marami pong salamat. Shoutout po kay Rojoy Fishing Adventure. Shoutout po kay Rojoy Fishing Adventure. Sana ay mapanood mo to. Mapindot, sana ay mapindot mo itong ating live streaming ngayon. No? Shoutout kay Rojoy Fishing Adventure. Nandito na ako ulit, Idol. Nawa sana ay meron tayong vacant, no, na oras para yung dati, eh, sinabi mo sa akin na magkita tayo, ay hindi tayo na pinagtagpo. <laughs> Dahil umuwi si Ka Jeff, no, sa province of Bohol. O, shoutout sa lahat ng mga taga Bohol dyan. Sa lahat ng nakapindot nitong live streaming natin, taga Bohol. O kung gusto niyo ang trabaho na hard work, eh, nyo si Ka Jeff Mix Vlog, no? Bali, hindi ko kayo pinipilit ha, na ipasok kayo dito. Bali, kung gusto nyo, kursunada kayo na pumasok dito, ipasok kayo dito, no? Mga kaibigan ko dyan sa Bohol. Oh, tapos na ba yung building dyan sa ginagawa nyo? Oh, shoutout sa lahat ng mga taga INC. Yun.
Gumagawa ng building. Kung tapos na, eh, kontakin nyo si Ka Jeff. May link tayo sa ating YouTube channel. May link dyan sa ating FB na pwede kayo maka-chat sa Messenger. Kontakin nyo po si Ka Jeff kung gusto nyo pumasok dito. Sa lahat ng mga taga Bohol lang ha. Shoutout po sa inyo. Kain po tayo. Ma'am, sir. Susan Mujica. Yon, shoutout po, idol. Ingat, ingat, idol. Yon, marami pong salamat, idol, ha. Ingat ka din palagi dyan. Kung saan man tayo naroon ng sulok ng mundo, no? Naway sana'y ingatan tayo ng ating amang makapangyarihan sa lahat, no? Ay, ingatan tayo sa araw-araw. Mag-ingat po tayo araw-araw, no? Kasi hindi natin hawak ang panahon, no? Kaya huwag natin kalimutan dito sa ating puso't isipan ang ating amang makapangyarihan sa lahat, no? Kaya doon naman tayo lalapit. Wala man tayong ibang lalapitan kundi siya lamang, mga kaidol, no? Oh, shout out daw, sabi ng kapitbahay natin. Bali, nandito ako sa kanto eh. Pito, pito sa taas, pito sa baba. Kung hindi ako nagkakamali. Oh, anim saka pitong kwarto dito. Sa bawat isang kwarto, apat, no? Pero apat na isang kwarto. Kaya wala pa man tayong kasama. Eh, tayo lang mag-isa. May kasama ako dito sa isang kwarto. Pang-anim to na kwarto. Eh, yung sa dulo ay pang-pito. May kasama tayo dyan, oh. Malakas na nilalang. <laughs> Lahat ng nagtatrabaho dito sa kuan, nas. I-shoutout sa inyo kung malakas ng mga ka-idol, sa lahat ng mga solid kong supporters. Babahagi ko sa inyo. Malakas, matibay yung mga tauhan, trabahante ni Bossing, no? At magaling din sila magturo, no? Kung paano sila, yung mga bago, tinuturuan nila, ito gawin nyo, ganyan, ganyan, ganyan. No? Yung pakay natin ay trabaho dito sa Manila, kaya trabaho lang tayo, no? Mga kaidol. Oh, shoutout sa lahat ng mga taga Manila dyan. <laughs> Shoutout po sa inyong lahat dyan, no? Taga Manila, Pasig, Tulan. Kain po tayo ng anong oras na? Teka lang.
Tignan natin kay baka pagalitan tayo. Kay back to the work. Malayo pa. 12:40. 10 minutes lang tayo, mga kaidol, ha. Bali, puputulin natin yung ating live streaming. Kasi back to the work na si Ka Jeff, no? Shoutout po. Marami pong salamat sa lahat ng nag-like. Like naman kayo dyan, mga kaidol. Oy! <laughs> Maaari ko bang hilingin sa inyo yung like lamang? No? Sa lahat ng nakadalo nitong live streaming natin. Kita ba nyo, mga kaidol? Kasi, kuan eh, malabo yung ating kuan, yung ating cam, no? Teka lang. Punasan ko muna ng aking face towel, no? Teka lang, mga idol, ha? Ayun. Kitang-kita na ba yung kagwapuhan ni Idol Jeff? <laughs> Kita niyo, mga ka-idol? Oh. Oh. Shoutout po sa lahat ng mga solid kong supporters dyan. Sa lahat ng mga silent viewers, sa lahat ng mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito. Shoutout po sa inyo lahat dyan, mga ka-idol. Saludo po ako sa mga OFW, mga bayani natin na nagtatrabaho sa iba't ibang bansa, no? Dahil sa kanilang family. Nag-work sila doon sa ibang bansa para lang sa pamilya, no? Shoutout po sa inyong lahat dyan, mga ka-idol. Mag-ingat po tayo sa iba't ibang bansa, ha? Kung saan man tayo naroon, mag-ingat po tayo always. Shoutout po kay Ma'am Mariposang Asol. Yun, shoutout po, Ma'am. Kamusta na po kayo dyan, Ma'am? <laughs> Si Ma'am Mariposang Asol, mga ka-idol. Bali, sulit talaga to. Magti 3 years na kami. Solid to sa ating kuan. Nasa ibang bansa si Ma'am Mariposang Asol, no? Saludo po ako kay Ma'am Mariposang Asol. Bali, sulit to, mga ka-idol. Ganyan na kakapal yung kuan. Inipon ko eh. Naiwan ko doon sa kuan, sa province of Bohol, yung mga resibo ba ng Western Union. Bihira lang tao talaga si Ma'am Mariposang Asol, no? Yung ganyang klaseng mga dito ba, nasa dito. Oh, isipin niyo, mga ka-idol, hindi ko siya kanong ano, hindi ko siya kadugo, hindi ko siya parente, hindi ko siya cousin, hindi ko kanang ano. Bali, solid siya. Siguro galing nga to, ibahagi ko sa inyo, mga idol. Si Ma'am Mariposang Asol. Siguro galing to sa mahirap. Kaya related niya ang bawat one upload natin, no? Sa ating munting channel. Bali, fishing adventure talaga ako, mga idol. Mukbang, dalawa yung ating kuan, fishing adventure sa mukbang.
Yun. Eh, paborito yan ni Ma'am Mariposa, Ma'am Mariposa Ngasol na mamingwit. Oh, sa lahat ng nagbigay ng biyaya ay hindi ko talaga makalimutan, mga kadol. Eh. Nandito yan sa puso at isipan ko sa lahat ng nagbigay ng biyaya. Itong munting channel na ito, nagbigay ng biyaya dati. Binigyan si Ka Jeff Mix Vlog ng mga biyaya, no? Hindi ko sila makakalimutan, mga idol, no? Bali, ibahagi ko sa inyo, mga idol, no? Oh, si Ma'am Mariposa Ngasol, si Ma'am Richard Fuentes, si Ma'am Tintin, Leonard Navarro, Zumar, si Zumar, si, ayun, kalimutan ko, sumakit ng ulo ko eh. Si Leonard Navarro, hindi, si Kuan. Sino yun? Basta, yung isa, yung lalaki yun eh. Lalaki yun, mga kaidol. Isang beses na nakapagdala sa akin ng isang beses, yung lalaki. Nilista ko yun eh. Nandun sa bag ko. Si yung one. Kaya marami sila, mga idol, nalista ko. Ayun. Hindi ko talaga. Shoutout po sa lahat ng mga nakadalo nitong channel na ito, no? 11K. Ay, 11 na tayo. Oh, 11 million. Agur. <laughs> Maraming salamat sa nag-heart, nag-like. Nawa sana'y mag-like naman kayo, mga kaidol. Ay, 12 na tayo. Sa inyo yung ating live streaming, nakadalo yung live natin. Maaari ko bang hilingin sa inyo yung like? Yun, 44. Kulang na ng 6 minutes tayo, mga kaidol, no? Bali, putulin na natin yung ating live, no? Pagdating ng, oh, 5 minutes na lang. Kasi babalik na si Idol. Find the Auras, ah? Auras only? Yeah. Sino to? Finn. Yeah. Oh, bakit? <laughs> Hello. Nagkuya sa akin. Sino kaya ito? Ito ba? Pin ko sa inyo, mga kaidol, ah. Ayun, pinin ko. Find the, anong pagbigkas na nito? Auras? Auras only? Yeah. Hi. <laughs> Kuya daw, kuya. Siguro kapatid ko to. Okay lang. Find the Auras only. Yeah. Oh, shout out po. Find the Auras only. Oh, shout out po.
Ang ganda naman to ni si ko ano, si BB MC Lagay. Oh, hi, ma'am. <laughs> Ang ganda ng profile niya ba? Oh. Si Jomar Sarate, yon. Malaki din yung katawan ni Jomar Sarate. Ang gwapong tao to, tangos ng ilong. Hindi kagaya ng ilong ni Idol Jeff. Eh, Pinoy na Pinoy. <laughs> No? Mga idol. Kain tayo, mga idol. Sa tanghali. Anong oras na ba? Yun, 12:46. Ito. Yan. Hinalo ko yung sensory tuna sa kanin. Tapos, nag-inom tayo ng Sting. No? Pwede mo uminom dito ng Sting, mga idol, no? Kasi lumalabas yung ating pawis. No? Kailangan ng energy si Idol Jeff. Mga idol, marami pong salamat sa lahat ng nakadalo itong channel na ito, nitong live natin ito, live streaming. So hanggang dito na lang po, mga idol, ha. Naway sana ay mag-ingat po tayo. Shoutout po sa lahat ng natandaan ko lang, ha. Kaya hindi man tayo smart. Shoutout po kay Ma'am Mariposa Asol, yun, shoutout po. Walter Tupage, Julius Santos, Cecilia Santos, Nana Ruby Channel, Ana Vana, Family G, Leonard Navarro, Group Polistico, yun, shoutout po sa inyo, mga idol. Si Group Polistico ang nagdala si Christian. Yun, kamusta kayo lahat dyan? No, kamusta kayo? Sana'y magkita ulit tayo, no? Nandito na si Idol Jeff sa Manila. Bali, hindi ko mapapakita sa inyo, mga idol, yung sinabi ko, ha. Pasensya na po kayo sa lahat ng nakapindot nyo yung nakaraan nating nandoon pa tayo sa Bohol na makikita nyo yung ating mga kaibigan. Kung saan nakilala ko sila sa isang lugar na kami lang nakakaalam. <laughs> Yung sinabi ko sa inyo, mga idol ba, na ipapakita ko sa inyo. Eh, hindi muna sila, na, sila muna daw magpapakita. Bali, dumating yung panahon, eh, nandito na ako sa Manila. <laughs> Mga idol, shoutout po sa inyo lahat yan, mga idol, ha. Nawa sana mag-ingat po tayo always kung saan man tayo naroroon sa sulok ng mundo, sa iba't ibang mundo. Kung ano man ating ginagawa ngayon, kung ano man ating work, mag-ingat po naway sana tayo, mga idol. Naway sana ay pagpalain tayo ng ating amang makapangyarihan sa lahat. Dala-dala natin yan kung saan man tayo naroroon, mga idol. So yun po, mga idol.
Take care always. God bless you to all. See you tomorrow morning is another day. Bye-bye, mga idol. Bye-bye. Bye-bye. Sa inyo ha. Ang aking ginagawa dito. Balang araw, maka-upload tayo ng content, no? So yun, shoutout po. Bye-bye. Sa muling pagkikita. Salamat sa inyo. Paano ba ito patayin eh? Ay, dito sa X.